Department of
Sa gitna ng lumalalang isyu ng korupsyon sa flood control projects, isang mabigat na akusasyon ang binitiwan ni Vice President Sara Duterte laban kina Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Anya, ginagamit ang mismong mga institusyon ng gobyerno para sa pansariling interes, dahilan para tawagin niyang hindi na matatag ang pamahalaan. Sa isang press conference, diretsahang sinabi ni VP Sara na matagal nang usap-usapan ang umano'y maletang naglalaman ng pera. Pero ngayong may testigo na umaming siya mismo ang nagdadala nito, anya, lumabas na ang katotohanan.
Simula pa lang noong pagpasok namin as President and Vice President, naririnig na namin yung delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala ng mga suitcases na yon. Eh, hindi siya odd for Martin Romualdez because he was already involved in heavy luggages doon sa Okada case.
Hindi lang daw flood control projects ang pinagmumulan ng mga ganitong payola. Idinawit mismo ni VP Sara si Martin Romualdez sa iligal na sugal at iba pang mapagkukunan ng pera.
Hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa ano, sa illegal gambling. Tumatanggap sila. So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa flood control. Baka
Ngunit ayon sa Vice Presidente, maraming insider ang natatakot magsalita. Takot anya silang matunton at matanggal sa pwesto.
Ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na ano, na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president.
Sa tanong kung may kinalaman ang kampo ni Romualdez, mariin na oo ang sagot ng pangalawang pangulo. Ito raw ang parehong grupo na nagbanta noon sa kanyang confidential funds, dahilan kung bakit hindi niya ginamit ang pondo noong 2023. Pero ang pinakamatindi, mismong estado ng bansa ang kanyang kinestyon. Ayon kay VP Sara, hindi na matatag ang gobyerno dahil garapalan ang pang-aabuso sa mga institusyon at walang malinaw na proyektong naipapakita.
No. Our institutions are clearly abused. They are used for personal gain, and we have already seen the testimony of witnesses about corruption. And there is practically nothing happening in our country. Ilang ulit ko na yan sinasabi noon na tigilan yung politika Tigilan yung pag-una ng pansariling interes kasi walang nangyayari sa ating bansa. Meron ba kayong nakikita at all na project na nakatulong sa ating bayan? Wala.
Giit niya, hindi man lang natuloy ang inaasahang pagpapatuloy ng mga proyekto mula sa Duterte administration, gaya ng Build, Build, Build. Dagdag pa niya, mismo sa 2025 budget, may mga blankong pinirmahan umano ng Pangulo, patunay ng kapabayaan.
Nagpirmahan sila ng budget na may mga blanko, ibig sabihin, hindi nila binasa or pinabayaan nila na merong mga ganon na blanko.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.